Ayan, meron na ditong Samurai 155 EFI. Matte black yung available na nandito. No? Nilagyan nila ng battery tsaka i-operate na rin para makita natin yung ano, yung ilaw saka yung panel gauge. Yan, keyless. Ayun. Okay, salamat mga sir. No, shout out. <laughs> Ito yung remote. Paano yan?
Ito sir, yung sa susi nandito para mag
Ah, ganun.
Para magamit natin sir. Ito yung open.
Kailangan pipindutin muna dito.
Opo. Dito ito yung lock portion niya. So, kung open niyo ulit siya,
Ah, ano na. Yun na yun. Ito yung panel.
Digital lahat.
Oh, fully digital na. Ang ganda niya.
Try nyo lang.
Ah, pwede. Yan, oh. Tigas pala yan. <laughs> Ayun, napakatahimik, oh. Wala kaingay-ingay. Oh, liquid cooled na rin. Yan, try natin. Yan na. Yan, busina daw. Ang lakas. Nasa ilaw. Ano ba to? Ang ilaw niya.
Nokskie vlog, follower kita eh. Nakita kita sa personal.
Ay, sir.
Mamaya pa-picture tayo.
Ah, sige po. <laughs> Ayun, eh. Pala yung pindutan. Ayan yung ilaw niya. Ganda. Liwanag ng ilaw.
Nokskie vlog.
Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Mitsukoshi, Dinalupihan, Bataan dahil meron tayong nakita mga kapatid na Samurai 155 EFI, yung 2024 model na. Tapos, ang available na unit dito ay itong matte black, no? So meron pa yung dalawang kulay na nilabas. Glossy naman yun mga kapatid, glossy red tsaka glossy blue. So itong nakikita natin mga kapatid, ito yung parang premium version nila kasi yung mags nito, yan, kulay gold, no? Mapansin natin dito sa magkabilaan. Then tubeless na rin siya. Tapos kanina nga, na-video natin kung paano i-operate. Tapos nakita natin yung mga ilaw. Then yung tunog ng makina, napakatahimik. Iba talaga pagka FI na. Tapos makita natin sa design niya. Ayan, no? Sa harap. Ayan, napaka-brusko talaga ng dating. Angas ng dating nito. Tapos yung ilaw nga niya dito, ito. Ang ganda, ito yung nagpapaganda dyan eh. Ayan, no? So nakita nyo sa video kanina, no? Tapos meron pa siyang ilaw din dito na nakaseparate. Tapos yung pinaka-headlight naman ay fully LED na rin. Ayan, naka-split type din. Ganda ng forma, no? So meron daw hawig to mga kapatid sa Honda Click 160. So hindi na natin itago yun. Pero dito lang naman sa front, sa mga ibang parts naman niya, meron pa rin siyang originality, no? Ayan. Ito yung mags. Tapos sa kabila, ito naman yung disc brake niya. Ayan, ang laki din, no? Tapos, kagandahan pala dito mga kapatid, combi brake system na itong motor na to. So, ibig sabihin, yung 30% na preno dito sa harap, then 70% sa likod. Ayan, tapos ito naman yung caliper niya, oh. Ayan, dual pot caliper dito. Kita natin dalawa yung cable dito. So, ito naman yung sa speed sensor dito, no? Dahil digital panel na.
Tapos dito makita natin sa side na to, ito yung Samurai. Tapos EFI nakalagay. Tapos kulay gold yung decals niya, tsaka may parang kulay white eh, na may shadow. Ganon din dito. Yan oh. Gold siya. Tapos dito yung Samurai 155. So sticker lang to mga kapatid. Pero mas maganda siguro kung ginawang emblem to, no? Tapos dito sa baba, makita naman natin yung liquid cooling. Ayan. Tapos, ayan, ito yung panggilid. Makita natin dito yung ESP Plus. Ayan. Enhanced Smart Power. Kaya pala mapansin natin kanina, napakatahimik ng kanyang makina. So, parang may hagod na ng Honda to. Kaya okay na okay to. So, good sa good siya mga kapatid. Para sa akin ha. Tapos dito naman sa panggilid, wala na rin siyang kickstarter, mapansin natin. Ang ganda rin ng design, no? Napakaraming mga edges. Tapos may Euro motor dito. Yan. Tapos yung side stand nito, meron din siyang kill switch. Yan. Pag binaba po yung side stand, ay mamamatay po yung makina, no? So, ayan. Dito naman sa may kanyang taillight, ito, ganda rin ng design, no? Ayan. Fully LED na rin siya. Meron pa siyang park light dito sa gilid. So, maganda, tingnan natin. Buksan ulit natin, no? Ito. Ayan, tinuruan naman tayo kanina. Paano? Ayan. Tapos, ayan. Oh, napakaganda mga kapatid. Ayan, oh. Yung taillight niya. May tatlong ilaw siya dito. LED. No? Ang ganda ng design. Tapos yung park light niya, kulay red din siya. No? Ang ganda. Ang ganda ng design. Tapos yung signal light, LED rin. Ayan, oh. Maganda rin yung forma dito. Tapos meron din siyang ilaw dito sa may plate light. Tapos may reflector pa yan. No? Tapos ito yung fender naman sa likod. Flexible din yung plastic niya. Ayan. Tapos ito nga mapansin natin yung muffler nito. Ayan. Napaka-sporty ng forma, no? Ayan. May heat guard siya dito na plastic, kulay black. Tapos yung dulo niya ito. Glossy silver. Napakakintab. May glitter effect pa yung design niya dito. Tapos meron din siyang tire hugger. Ayan, no? So protected na yung ilalim. Meron pa dito.
Ayan, oh, may goma pa siya dito, oh. So, hindi talaga matatalsikan yung loob nito. Ayan. Tapos, liquid cooled na nga po. Tapos, 4 valves na rin. Kaya pwedeng-pwede na sumabay ito sa mga kilala nating mga brand ng scooter, ano? Ayan. Tapos, yung footdeck niya sa angkas, ito, maliit lang. Ayan, oh, maliit nga lang talaga. Alloy. Ayan, oh. Then dito sa kanyang gulay board, ito. So, okay na rin yung space na ito, no? Ito yung tools niya, no? Kasi kinabit kasi yung battery. So, ayan, makikita nyo yung battery dito. Nasa may footboard niya, no? So, wala namang problem yan, mga kapatid, dahil hindi naman basta-basta napapasukan ng tubig yan. Silyado naman yan pag naka-cover po yan. Yan. So, dito natin tapak yung ating paa. Yan. Tapos meron din siyang aerodynamics dito para sa makina niya, no? Meron din siyang utility hook dyan. Yan, no? Napansin natin. Then, pocket dito sa magkabila. Ito, wala siyang cover dito. Ito naman meron. Yan, ipipress lang natin pag ganon. Mabuksan na siya. Yan. No? Mas malalim, mga kapatid, pwede kang maglagay ng bottled water dito. Kanya lang, hindi nyo pwedeng iwanan ng mahalagang gamit kasi wala siyang lock, no? Pwedeng makuha yan, mga kapatid. Tapos, eto magandang features, meron din siyang USB nandito sa may right side, ayan. No, ready ready na mga kapatid. Tapos lagay mo na lang yung cellphone mo dito. Tapos keyless na nga po, then yung kanyang seat dito na rin nabubuksan, mga kapatid. Ayan, tapos dito na tayo sa kanyang panel. Ayan, makita natin yung napakagandang panel gauge, fully digital. Ayan yung kanyang speedometer, odometer. Tapos yung fuel gauge, ito pala yung fuel gauge. Ayan. Tapos yung sa battery to. No? Ayan. Tapos yung oras meron din. Tapos yung engine check, ito naman. So informative na rin mga kapatid din. Ito naman yung pindutan niyan sa may panel gauge niya. No? Tapos yan, may logo ng Euro dito. No? Ganda ng pagkaka-design. Then sa mga switch, ito meron siyang passing light, then high and low. Ayan, umilaw. So hindi lang masyadong kita mga kapatid sa umaga. Busina, ayan. Tapos yung turn signal light switch dito sa kabila. Ito yung meron pala siyang function na stop and start system, ano? Yung namamatay makina, pagdating ng 3 to 5 seconds na na-stop tayo, tapos throttle ulit natin, ay bubukas ulit yung makina. Yan. Tapos yung bukasan ng ilaw tsaka patayan, ito naman. Ayan. So namatay siya. Ayan.
Tapos yung electric starter naman niya dito. Ayan. Tapos yung throttle, ito. So kanina tinesting natin, napaka-smooth ng kanyang throttle, no? Tapos ito yung kanyang lever sa preno, ito kulay black naman kabila. So wala lang siyang ano, yung safety brake block, wala siyang ganun. Tapos meron siyang mini visor dito, ayan. Glossy black naman, tapos may Euro motor dito. Ayan. Tapos yung kanyang ano, side mirror ito. Ganda na rin ng side mirror, no? Naka dahon type siya. Tapos kitang-kita na rin mga kapatid yung sa likod mo, no? Visible na visible siya. Meron daw tong ano, di ba sir, meron pa tong susi, ano, kung sakali. Ito, may secret susi siya. Alam ko meron yan. Nabubuksan to.
Ma'am Judy, isang FMI natin, bayad na po ito.
Oo, yan. Yan, yung secret na susi niya. Yan. Kung sakali daw nalobat itong kanyang remote, magagamit pa rin natin. Dito naman po yun. No, bubuksan lang natin dito. Pag nakapatay po. Pag nakapatay. Pag nakapatay siya, may bukasan siya dito. Yan natin susuksok yung susi na yun. Yun yung magandang features niyan mga kapatid dahil kahit na keyless siya, once na na-trouble tayo dito sa kanyang yan, binuksan na sir, yan. Yan yung secret. <laughs> So sa ibang mga unit walang ganyan mga kapatid. Dito lang sa Samurai 155 FI. So napakaganda po ng features na ito. At napakaganda rin ng presyo, no? Napakamura niya mga kapatid sa halagang 88,900. So sa mga gustong kumuha mga kapatid ay available na po dito sa Mitsukoshi Dinalupihan Bataan Branch. So ito po yung kanyang installment mga kapatid. Sa down payment niya ay 5,000 lang mga kapatid. Tapos 3 years 4,135, 2 years 5,401, 1 year naman ay 9,199 pesos. May rebate pa na 300. So napakamura na ito mga kapatid. Para lang ang monthly nito parang pang 125 na lang eh. Pero sa kanya oh, 155cc na mga kapatid. Napaka-affordable na motor. Tapos napakasulit sa specs and features. At yung performance, wala tayong masasabi din dahil naka ESP Plus.
na ito mga kapatid. Ayan, napakagandang unit. Tatlong kulay nga ito mga kapatid na nilabas. Itong black, red, tsaka blue. No? Tingin na lang po kayo sa mga ibang branch ng Mitsukoshi kung anong available na kulay meron doon mga kapatid. So ayan po mga kapatid yung ating review dito sa motor na to. So maraming maraming salamat sa panonood. Then God bless po sa ating lahat.
Dalawa, wala po na lahat.
Ayan, sinubukan natin sakyan. Medyo may kataasan pala yung seat height nito kasi medyo tiptoe tayo ng konti, ano? Makapal yung kanyang upuan dun sa bandang rider. Pero kung maliit ang size ninyo, pwede pa na natin patabasan yan yung upuan para mas maging fit sa atin. Napakagaan din i-maneuver itong motor na to. Ayan. Tapos napakalambot din ng mga shock niya sa harap at sa likod. So goods na goods to para sa akin.